Magandang gabi sa inyo lahat at ako nga po pala si Ritchie Sotto Agan at ating tatalakayin ang outsourcing sa estratehiya ng globalisasyong pang-ekonomiya. At ano naman ang kahulugan ng outsourcing? Ang outsourcing ay isang proseso kung saan ang isang kumpanya ay kumukuha ng serbisyo mula sa ibang kumpanya kapalit ang kaukulang bayad. At ang layunin nito ay upang mapagaan ang gawain ng kumpanya at magtuon ng mga pangunahing layunin tulad ng pag-unlad, marketing at innovation. Ang isang halimbawa naman nito ay ang isang bangko sa Pilipinas ay hindi mismo naniningil sa mga utang sa credit card. Sa halip, kumukuha ito ng isang collecting agency na maaring nasa loob o labas ng bansa na siyang tumatawag at sumusulat sa mga may utang para maningil. At ang uri naman ng outsourcing ay ang una ay ang offshoring. Ang offshoring naman ay ang pagkuha ng serbisyo mula sa ibang bansa, karaniwang para makamura ng gastos. Malaking bahagi ng offshoring ay nakasentro sa mga bansang may mababa ang pasahod gaya ng India at ang Pilipinas. Isang kumpanya, ang halimbawa naman nito ay isang kumpanya sa Amerika tulad ng Amazon ay kumukuha ng customer service representative mula sa Pilipinas upang tumanggap ng tawag, magsagot ng mga katanungan at tumulong sa mga kliyente sa buong mundo. At ang ikalawa naman ay ang nearshoring, pagkuha ng serbisyo mula sa kalapit na bansa. Layuning maiwasan ang mga problema ng offshoring. Ang halimbawa naman nito ay ang isang kumpanya sa USA ay kumukuha ng serbisyo mula sa Mexico para sa kanilang packaging at logistics operations. Kaya kumukuha sila ng sa mas malalayong bansa kagaya ng China. At ang ikatlo naman ay ang onshoring. Ito naman ay ang kinukuhang serbisyo ay mula sa ibang lokal na kumpanya sa parehong bansa. Mas madali ang koordinasyon at komunikasyon nito at makakabuti rin sa lokal na ekonomiya. Ang isang halimbawa naman nito ay isang fast food chain sa Manila ay nag-outsource ng kanilang laundry services para sa mga uniforme ng mga crew sa isang lokal na kumpanya sa Quezon City imbis na gumawa ng sariling laundry facility. At ang kahalagahan ng outsourcing is ang pagbabawas ng gastos at dahil ito ay makakaiwas ang kumpanya sa gastos ng pasahod, training at pasilidad. Ang ikalawa naman ay ang pagtuon sa core business at ito ay nakakapokus ang kumpanya sa kanilang pangunahing produkto at serbisyo. At ang ikatlo naman ay ang pagkakaroon ng access sa mga eksperto. Ang outsourcing partner ay may espesyal na kaalaman o teknolohiya. At ang ikaapat naman ay mas makakabilis ang production at maaaring gawing itong isang araw dahil sa time zone differences. At yun lamang at maraming salamat.